Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ipapahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat, mga kajansky, ay nais ko lang pong i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career. Kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So anyway, mga kajansky, gawin niyo po ang isang ritual na ito gamit lamang po ang luya. Dahil ang luya po ay isang napakamabisang pampaswerte. Nito po ay pantaboy malas, mga negatibong enerhiya para mas lalo pang magkaakit ng mga swerte na yan papasok sa inyong mga tahanan. So ito po ay kung kayo po ay minamalas, kayo po ay laging kapos, gipit sa pera, marami po kayong mga problema, at ang taong ito ng 2024 ay puro na lamang po kamalasan ang nangyayari sa inyo. So gawin niyo po ito bago po sumapit ang taong 2025 para po kung ano man po yung mga malas na yan, okay, ay maiwan po sa taong ito at para magiging maganda ang takbo ng inyong kapalaran. Okay, so dapat tayo po ay maging positibo na tuloy-tuloy lamang po ang swerte at kayo po ay naniniwala sa ganitong mga pampaswerte para ito po ay mag-work sa inyo. So gawin nyo lamang po ito, mga kajansky, sa umaga between 6 to 8 a.m. Ito po yung mga perfect time na pwede po natin gawin ang ritual na ito. So maghanap po tayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable na pwede nyo pong gawin ang ritual na ito na wala po mga distraction. So dapat naka-off ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent ang inyong mga phone para po kayo ay makapag-focus. So kapag ready na, ay pwede na pong gawin ang ritual na ito. So gamit lamang po ang isang luya, mga kajansky, okay? At asin. Dahil ang asin din po ay isa sa napakamabisang pantaboy malas na yan. Okay? Para yung kung ano man po yung mga swerte na dapat sa inyo ay hindi po mahadlangan, okay? So wala pong mga hadlang na yan. So ang gagawin nyo lamang po, mga kajansky, una po dito sa ating luya, susulatan nyo lamang po ito. Halimbawa, kung gusto nyo pong yayaman, okay? Pero kung gusto nyo pong mag-manifest o usaping pananalapi, pwede nyo pong isulat yung word na money. So, depende po sa inyong mga intensyon, mga kajansky. And then, bawat sulok, mga kajansky, ay lagyan nyo lamang po ng numero 8, okay? Kagaya na makikita nyo po sa larawan. So, dahil ang numero 8 ay sinasabing ito po ay sagradong numero, ito po ay isang lucky number. Dahil po sa hugis simetriko nito na parang bilog, okay, na ito po ay magkadikit. So, dalawang bilog na magkadikit, dahil ang bilog po, ito po ay tinuturing na maswerte dahil ang ibig sabihin nito o sumisimbolo ito ng eternity. O ibig sabihin ay walang humpay na swerte ang mapapasa inyo. Dahil po kapag dumikit na sa inyo ang swerte ay hindi na po ito maagaw sa inyo nino man na tuloy-tuloy na po ang swerte.
So pagkatapos ay inyo lamang po itong, pwede po tayo maglagay sa isang platito, tapos lagyan lamang po natin ng asin at ipatong po natin dito yung ating luya, or kung hindi naman pwede pong yung baso, okay, dapat yung babasagin, okay, yung transparent, or kung hindi naman pati kung gagamit po kayo ng platito, yung babasagin din mga kajansky. Huwag na huwag po tayong gumamit ng plastic, alright? So pagkatapos hawakan nyo lamang po ito, ilapat nyo sa inyong bibig, okay, na parang binubulungan nyo po. So dasalan nyo lamang po ito, isang ama namin at isang sumasampalataya ako kung kayo po ay Katoliko. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon, ay pwede na po yung mga personal na dasal. So kahit ano po, basta't ang importante naman dito, tayo po ay sincere, tayo po ay taos-puso kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. And then sabihin niyo na po ang inyong mga intensyon mga kajansky. Kung ano po ang inyong mga kahilingan, ano po ang gusto niyo makamit, okay? And then dapat huwag po tayong gumamit ng salitang sana. Dahil ang sana po ay isang negatibo at puro pag-aalinlangan. Hindi po tayo sure sa ating mga gustong mangyari. Dahil dito po ay direct to the point tayo at talagang tayo po ay positibo na mangyayari po ito, alright? And then i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Sambitin nyo lamang po yung ating mantra. Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings. So pagkatapos mga kasyansky, para mas lalo pa maging ma-activate ang energy nito, ay tayo po ay pasikatan lamang ito sa sikat ng araw. Dahil ang sikat po ng araw, ito po ay napakamaswerte dahil ito po ay galing sa kalikasan. Ito po ay nagbibigay sa atin ng liwanag at ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. So pasikatan nyo lamang po ito kahit na 5 or 10 minutes mga kasyansky para po mas lalo pang ma-activate ang energy nito. And then pagkatapos, pwede nyo na po itong ipwesto sa gilid po ng inyong mga pintuan, sa inyong mga front door or sa inyong mga main door. Basta't hindi lamang po ito magagalaw. Pero kung may mga bata naman kayo, so pwede nyo po itong i-display sa wealth spot area ng inyong pamamahay. So ito po ay nasa southeast sector. Pero kung hindi nyo po alam kung saan po banda, ay pwede po kayong gumamit ng mga feng shui compass. Or pwede nyo naman po itong ilagay sa gilid po ng inyong mga altar. So hayaan nyo lamang po ito doon mga kajansky, ang ating ginawang pampaswerteng ritual. So kung hindi pa man po nangyayari yung inyong mga kahilingan, okay? So hayaan nyo lamang po ito doon. So kung ito po ay kailangan ng palitan, kung ang ating luya ay natuyot na at nagtubig na po yung ating asin, so ibig sabihin ay marami po itong na higop na negative energy. So palitan nyo lamang po ito ng panibago mga kajansky at gawin nyo lamang po ulit yung ritual, alright? Kung hindi pa po nangyayari ang inyong mga kahilingan. At kapag naman nangyari na ang inyong mga kahilingan mga kajansky, so pwede nyo na po itong i-dispose. Ilagay nyo lamang po ito sa isang plastic at itapon nyo lamang po ito doon sa labas ng basurahan, sa inyong pamamahay, yung basurahan, okay? Huwag po sa loob ng inyong pamamahay.
So ayun lamang po at dapat kayo po ay talaga maging positibo at palakasin niyo po ang inyong paniniwala. And syempre kinakailangan po na ito po ay sabihin po natin ang pagsusumikap, aksyon, pagpaplanong gagawin. Dahil tandaan natin na sa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay, mga kajansky. So ika nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. At sa pamamagitan po ng mga pampaswerteng ritual na ito, ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So yan lamang po, mga kajansky, kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So ayan lamang po at goodbye, mga kajansky. See you again or next one.